Hindi umabot yung alon, hindi eight waves, seven waves lang.
Hindi pala umabot yung alon. Hindi, seven waves lang.
Oh, hindi na, hindi kumabog-kabog. Oh, ayan na. Si Haru.
Naku po, lumaligaw si Haru na slow. Wala nang takbo, Haru.
Bang! Alam mo, si Haru, mapapaharo, Diyos ko na lang talaga sa sobrang dami nga nang nang i-invade at hindi nga nila ma-fend off. Somehow, na-slow naman nila yung bleeding dahil nga, eto paano, no, nakakuha na ng uh, laning resources itong uh, si Kuya Muharu, pero ito na naman,
Overlord and Tyrant has spawned. Tower shields have been shattered. Catapult moving out.
Mm.
ang skirmish, ang objective dito na magkakaalaman niya.
Eto na nga, level one Tyrant lang to ha, nagpatawag na si Mayora. Pero yung Winter is here, hindi na nakaalis itong si Haru.
Red team has slain an enemy.
Aray!
Pero naka para kay Dragon dito, buhay pa din naman siya.
Red team has slain an
Papalag,
Andito na si
enemy.
papalag!
J C, pumalag at kinagat niya si Shai. Si Migs, may huli pa dito with the lagabog,
Red team has slain an enemy.
Oh!
bugbog. J C, ang magagawa niya na lang ay P P P paatras. Pero ang kulit ni Freddy, pre, ayaw niyang masurvive itong si J C.
Tyrant has been defeated.
Sige, gusto mo maligtas, push na lang namin yung...
Diba, kumukubra lang sila ng tore, tapos aalis na.
Mm-mm.
Grabe naman kasi mag-trap si El Professor, si Sian.
Yapi.
Pero ngayon, oh, ayan na.
Pero ito, natali na naman nila si Migs.
Red team has slain an enemy.
Sabi niya, ako ang tunay na Miggy.
Oy!
Kami ang may tunay na Miggy. Ikaw, Migs ka lang.
Oy, bumalik!
Bumalik! Pero bumalik ulit! The return of the comeback. Yung ginagawa ng Boom Esports dito na apat yung humabol sa kanila. Pero joke lang daw yun dahil binibait lang nila lumabas dito.
Hinatak!
Itong si Jem, napaangat niya yung dalawa, napabagsak niya naman.
Blue team has slain an enemy.
Itong si Manny Pacquiao na si Impressive pati T P ka pa kanina. Pero yung Winter is here, na-trap na sila doon.
Red team has slain an enemy.
Hindi na nakaalis itong si Jem.
Red team has destroyed a tower.
One down for one support.
Red team has destroyed a tower.
Lamang pa rin yung Boom doon. Edge nga to, either way, kung anong piliin dito ng Team Eureka, may mawawala at mawawala sa kanila.
Red
Gaya na lang si
Oh, pinasok agad.
team
Wala na.
Shai!
killing spree.
Hindi na ang Boom Esports dito to take his life. Pero the Winter is here, tuloy na i-slow niya. Pero si Jim, walang kunat! And mag-uunjing siya dito. Pero so far, na-block away.
Red team has slain an enemy.
Nahuli pa ng corporal punishment na na-punish na nga siya doon ng tuluyan na may kasama pang tower. Balik ka dito, saan ka pupunta?
Red team has slain an
Sabi ni Azar,
Oy, ayun na,
enemy.
bawal umuwi
oh.
Red team has
o bawal umuwi.
Sasampal.
And si Migs as well.
slain an enemy. Red
Mais, pre, nakakaawa yung isda. Malambot
Oh, ito sponsor
Red team
na yung laman niyan.
ko na. Oh, pak!
Pero another one, audition sa bahay ni Kuya, may
triple kill. Red team
Oh, isa
frozen na.
has slain an
pa!
Pero winter is here, nanlalamig na.
enemy. Ace.
Sobrang taas ng aircon, pre. Walang lamig sa Pilipinas. <laughs> Dito lang sa winter is here.
Grabe panlalamig yun. Brrr, talaga, dahil nga dire-diretso itong, oo, itong Boom Esports, no?
Oo, eh, talagang brr.
Hungry Beast.
Grabe.
Talagang kitang-kita mo yung pagiging gutom nila dito, Iyasumiao.
Mm.
Rumaragasang Boomy ang nakita <laughs> natin ngayon.
<laughs>
<laughs>
Ay, pero
Ilang minutes yun, eh.